Basi matingala naman kamo kay nga man nakakotse ako. Eh, wala kamo ya kabalo nga nakabingwit ko sang afam ya. Hi, Kenneth. <laughs> Sosyala na gid ang aswang sang Masbate kay way nagalupad. Aram niyo naman nga maulanon ang panahon, basi mabasa akon pakpak. <laughs> Sa mga nagtatanong kung sa diin ako pakadto, may Christmas party ang mga chismosa. Syempre, ako nga leader, dapat ma-attend gid ako ya. <laughs> Sabi pa gani sang afam, dapat sexy kuno ako pag-abot dito sa beach. Kitaan niyo ba lang outfit ko? Doon naka-diaper ko. <laughs> Sabi gani sa foreigner ko, you look sexy. Kuno hala, padayunon ko na lang to. Pero do sa hangag ako, paano ba buksan ang buli ng kotse? O salamat kay Mads Lira, kay nga alalayan niya ko. <laughs> Aw, pagpasensyahan niyo na talaga kasi hindi ako marunong magbukas nito. Wala kasi sa bukid ng kotse, kaya sa karabaw na lang ako nagpapatong, doon ako sumasakay. O kinuha ko na gani yung mga gamit kasi papunta na kami sa loob ng aking nabili na resort. <laughs> Ging angkon ka naman, bahala ng tag-iya kung sino ka man nga tag-iya ka. Akon ang bitch ngayon. <laughs> Aw, dadamo naman natingala sa ako. No nga man kuno kay kapagwapa ko do si Ivana Alawi kuno kung may artista kasi linggit sila may artista, may artista nga naka-diaper. <laughs> Wala sila kabalo nga ako lang ini si Belinda nga daw hangag kuya nga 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 man ning akon outfit ya para basta bitch bitch kuno. Hindi syempre matingala gid sila, dapat sexyhon gid kuya. Eh, kung magpalugi sa inyo ya kay syempre bilang aswang dapat gwapa ako para damo ako sa makaon. Ginamassage gid ni Sir Paul ang ako sing buhok ko. <laughs> Do may plano gid bala siya sa ako. Natan-awon to be. Sige be, ma-picture picture kita nga duwa. Dali na Sir Paul, selfie. Dali na, mahawid ka lang sa akon buli. <laughs> Daw nahuya pa siya pero nagutik siya sa akon yan kuno maarado kita nga duwa. <laughs> Magpamuhon ka na sa asawa mo. <laughs> Tawa ko kay daw plastic. Eh, bahala na kamo na kay plastic surgery man ako ah. Shout out syempre dira kay Sir Janville, kay kay Ma'am Tef nga nag-abot. Abot na din sinahalin. Ari pa si Sir Mark ho, sa diin ka to halin to. <laughs> Nga man ngayon ka lang umabot sa beach na binakal ko. <laughs> Singgit gid gani sila nga tanan ko na mga boys ko na mapapicture ah, mapapicture man ko di simpon ko sa girls, simpon man ko sa boys. Biskan diin lang ko ibutang ninyo basta okay lang na sa akon kay gwapa man ko sa tanan. Ay, hindi ko magpalugi ako mga kaulupa diyan, ma-picture picture gyud para kuno may souvenir man kuno sila. Ble, sorry kamo ya kay lugi ko na kamo sang akon outfit ya, gintuyo gid sang akon afam. Ging-order niya pa inihalin sa Italy mo. Kay sabi niya ko magay bagay gid sa akon. Oh, naman napansin ko kay nga man Sir Mark, nga makigapahabok ka man sa bola, ginano ka naman dira. <laughs> Damay na mali, gid kay na pag-video sa akon, pamatian tabla si Ma'am Rizel, pamatian tabla.
Kung para kami makasala, hindi ako, ikaw.
Ah? Akong videographer na palpak na.
Balik. Balik.
<laughs> Palpak ang akong videographer. Grabing effort kong kibot-kibuton si sir. Pero wale, wale. Wala.
Invalid ka na.
Diba? Grabe na ganing akon sing preparation kanina nga kibuton ko no si Sir namon. Pero wala gali mapindot ang video. Nano naman ini mga girls ni kay di gid magpalugis ang kakapusing niya. Do feel na feel di nga ari sila sa Boracay. Pero in fairness, maganda talaga ang Siditendre Beach Resort. O kung gusto niyo magbanding-banding, kumari na kamo di kay enjoy-enjoy kita de. Ah, naghabok na ganing bula ni Sir Marco. Kasi Ma'am Emeline, una-una siya nga naghawid siya kung mabantay sa Dragon Balls. <laughs> And now, ladies and gentlemen, the entrance of the lechon. <laughs> Amo na ni pinakahulat sa taga daw kagutom na gid bala sini nga mga oras bala. Salamat gid Ginoo kay umabot na talaga ang lechon na pinakahintay takam-takam gid crispy crispy gid nga nami gid pang ito niya patimbuli kag ikog. <laughs> Gani pag video ha ang amon exchange gift kay nalobat ako pero ade naglibot-libot ako kay kitaon kung mga regalo nga ina natanggap. O nakabaton si Sir Mark ng sapatos. So congratulations. Ba maayo pa sila. Madamo man nga salamat kay Ma'am Rose Ann Cortez bala nga nagregalo sa akon sang Aqua Flask. Ang favorite ko, makainom-inom na gid sa maayo. Tapos may solar system pa siya nga regalo. Sabi ko gani before kita mag-uli, malibot-libot anay ko di sa resort naging angkon ko. Bo salamat gid si Ditendre Beach Resort sa opportunity. Bala ang kanami namin di irampa sa swimming pool nyo. Kung may time ako, madumabalik ko da kag maligo liwat kay do kadako sa inyong swimming pool. Do ka ada mag-swimming swimming bala ba. Thank you so much gid ya. <laughs> Daw wala na gid katapusan nga pinasalamatan. Ah, basta basta mabalik ako diri sa Siditendre Beach Resort kay daw naga-enjoy ako de. See you next time. I love you very much. Happy New Year. Merry Christmas. Mwah, mwah.